Magandang araw mga kaibigan, ngayon ay pag-uusapan natin ang isang napakapopular at promising na airdrop sa Telegram, at ito ay tiyak na Memefi. Ganito ang itsura ng Telegram bot. Pindutin ang Play and Earn at simulan ito. Kung hindi mo alam kung ano ang airdrop, pumunta sa unang video ng channel para sa paliwanag. Sa madaling salita, ito ay pamamahagi ng isang bagong cryptocurrency na hindi pa nailabas sa merkado. Kaya, tingnan natin ang interface ng bot. Ang konsepto ng bot ay napakasimple at sabay na interesante. Sa harapan natin ay isang boss na kailangan nating talunin. Kapag natalo natin ang boss, lilipat tayo sa susunod na antas. Hindi sigurado kung makakaapekto ang antas ng boss sa pamamahagi ng mga barya, ngunit mas mabuti na mataas ang iyong antas. Kapag tinatapik mo ang screen ng telepono gamit ang iyong daliri, makikita natin na bumababa ang buhay ng boss, ang ating enerhiya ay bumababa, at ang bilang ng ating mga barya ay tumataas. Sa simula, ikaw ay nasa unang antas. At sa bawat tapik sa screen makakatanggap ka ng isang barya. Ang antas na ito ay maaaring i-upgrade sa tab na Boosters, ito ang unang tab sa ibabang panel. Kapag pumasok ka doon, makikita mo ang dalawang panel, ang taas ay Free Boosts, at ang ibaba ay Upgrades. Sa ibabang tab, ini-upgrade natin ang bot upang ito ay automatikong mag-click habang tayo ay abala. Pagkatapos ay i-upgrade natin ang bilang ng barya bawat tapik, pagkatapos ang energy bar, dahil ang enerhiya ay bumababa sa bawat tapik sa screen. At sa wakas ay i-upgrade ang bilis ng pag-recover ng enerhiya. Ang taas na panel ay nahahati sa dalawang bahagi, sa kaliwa ay turbo, at sa kanan ay recharge. Ang kaliwa ay isang tonic na kapag ininom ay nagdaragdag ng bilang ng barya sa bawat tapik sa loob ng 10 segundo. Ang kanan ay isang paraan upang ganap na mag-recharge ng enerhiya para makapagpatuloy sa pag-click. Bumalik tayo sa pangunahing pahina. Sa gitnang bahagi ay may isang tab na tinatawag na Earn. Kapag pinindot mo ito, dadalhin ka sa listahan ng mga gawain na maaaring magbigay sa iyo ng daan-daang libong barya. Ang mga gawaing ito ang nagbibigay ng pinakamalaking kita. Kaya huwag balewalain ang mga ito. Kasama rito ang pag-subscribe sa mga Telegram channel, YouTube, X, panonood ng mga video, at iba pa. Bukod dito, sa kaliwa sa gitnang bahagi, makikita natin ang isang asul na parisukat na may numerong 13. Ito ay isang minigame kung saan maaari kang makakuha ng mga barya, tonic, at iba pa. Ipapakita ko ito sa iyo ngayon. Ang proyekto ay promising, higit sa 11 milyong tao ang bumibisita dito bawat buwan, kaya kung gusto mong kumita ng kaunting bagong promising na cryptocurrency, huwag maghintay.
At para makapag-withdraw ng mga barya, kailangan mong pindutin ang tab na Wallet sa kanang bahagi ng ibabang panel. Pagkatapos nito, makakalikha ka ng wallet kung saan ipapadala ang mga barya. Ang pinakamahalaga sa paglikha ng wallet ay ang pag-save ng 12 salita at ang kanilang pagkakasunod-sunod na ibibigay sa iyo ng sistema. Ang mga salitang ito sa pagkakasunod-sunod ay magiging password para sa pag-withdraw ng mga barya. Ang link sa bot ay nasa description ng video.